Magandang umaga, mga kaalmusalita. Ako nga po pala si Neil, miyembro ng AlmuSalita Ministry Organization, at ito po ang ating Daily Gospel Bites. Ang ebanghelyo natin ngayon ay Lucas chapter 12, verse 54 to 59.
Ang dami nating alam basahin ngayon. Weather forecast, zodiac signs, even mga mood ng mga tao sa group chat. Pero sabi ni Jesus, marunong kayong bumasa ng mga tanda sa langit at lupa. Pero bakit hindi ninyo mabasa ang mga tanda ng panahon?
Kasi totoo eh, ang dami nating oras para intindihin ang lahat ng nasa labas. Pero minsan nakakalimutan na natin kung ano yung sinasabi ng Diyos sa loob.
Baka sa sobrang busy, hindi mo na napapansin na may pinapaalala siya. Kapag may taong paulit-ulit na humihingi ng tulong, baka hindi na aksidente yan. Baka yan na yung sign na gusto niya na ikaw ay kumilos. Kapag may tampuhan na hindi mo ma-let go, baka yun na yung sign na panahon na para magpatawad.
Ang mga palatandaan ni Lord, hindi palaging dramatic.
Minsan, simpleng tahimik na kutob o yung paulit-ulit na verse na nababasa mo. At kung minsan, siya na ang nagsasalita sa mga pagkakataong gusto nating baliwalain.
Ang hamon ng Ebanghelyo ngayon, basahin ang mga palatandaan ng panahon, lalo na yung mga nasa puso mo. Hindi lamang yung mga forecast, kung hindi faithcast.
Ngayong araw, huminto ka saglit at tanungin si Lord, anong sign ang gusto mong makita ko ngayon? At kapag narinig mo na, huwag mo nang ipagpaliban. Gawin mo na agad.
Don't forget to like, comment, and share your own gospel reflections, mga kaalmusalita. We would love to hear or read your own gospel reflections. At sabi nga ni Father Luciano, let's make the Word of God viral every day. Pero ngayon, hindi lamang sa AlmuSalita, kung hindi sa AlmuGawa. God bless po, mga kaalmusalita.